Yeah, ito ang kwento ng pangarap para sa lahat ng di sumusuko kahit mahirap. Mula sa kanto, hawak ay lapis, damdamin ko'y sinulat. Pangarap ay mataas, di ko iniindo ang bawat pagkapuyat. Basta't makarating, kahit gaano kahirap, bata pa lang ako, bitbit ko na ang bituin. Di takot madapa kahit paulit-ulit gawin. Lakad lang ng lakad, huwag kang bibitaw. Pag may pangarap, may daan na matatanaw. Pangarap, abutin kahit malayo. Huwag kang titigil kahit anong bagyo. Pangarap, sa puso ilalaban. Hanggat may tibok, di ka mapipigilan. May mga taong duduro, tatawa sa plano, pero sige lang, hawakan mo ang iyong pangako. Bawat luha, bawat sakit ay puhunan. Sa dulo ng laban, tagumpay ang katumbas niyan. Di bali nang mabagal, basta di humihinto. Huwag mong hayaan na matangay ka ng takot mo sa bawat hakbang. Sulitin ang pagkakataon, sa hirap at ginhawa, dalhin ang ambisyon. Pangarap, abutin kahit malayo. Huwag kang titigil kahit anong bagyo. Pangarap, sa puso ilalaban. Hanggat may tibok, di ka mapipigilan. Yeah! Pangarap mo, huwag mong bitiwan. Sa dulo ng dilim, may liwanag na naghihintay. Yeah. Mula sa kanto, hawak ay lapis, damdamin ko'y sinulat. Pangarap ay mataas, di ko iniindo ang bawat pagkapuyat. Basta't makarating, kahit gaano kahirap, bata pa lang ako, bitbit ko na ang bituin. Di takot madapa kahit paulit-ulit gawin. Lakad lang ang lakad, huwag kang bibitaw. Pag may pangarap, may daan na matatanaw. Pangarap, abutin kahit malayo. Huwag kang titigil kahit anong bagyo. Pangarap, sa puso ilalaban. Hanggat may tibok, di ka mapipigilan. Pangarap mo, huwag mong bitiwan, oh. Huwag kang titigil kahit anong bagyo.
Yeah, pangarap mo, huwag mong bitiwan. Sa dulo ng dilim, may liwanag na naghihintay.